Isang rider nga po ang magmumulta ng sampung libong piso dahil nahuli siya ng L T O na nagdadrive ng isang motorsiklo na walang rehistro. Nang dahil po ito sa ibinigay ng motorcycle dealer na permit na sinasabi dito na pwede nilang gamitin ang motorsiklo sa loob ng pitong araw kahit na wala pa itong O R C R. Ngunit yung mga ganitong dokumento mga pare ko ay hindi po ino-honor ng Land Transportation Office. Kaya anong nangyari ay nahuli yung rider at pinagbumulta siya ng sampung libong piso. Tara mga pare ko at panoorin natin kung paano ito aksyonan at solusyonan ni Congressman Bosita.
Yung mandato na consumers protection, talagang meron kayong legal power na makialam. Malapit lang dito yung dealer, di ba?
Malapit lang po.
Pero anong pinakatrabaho niyo, sir?
Ah, driver po.
May binili siyang motorsiklo, na-release, walang rehistro. Mayroong papel na binigay sa kanya, valid until. Siyempre, sa katulad ng manggagawa, iisipin niya, pwede.
Pwede.
Ay nahuli. Nakumpiska na L T O lisensya niya. Ang hanap buhay niya, driver ng truck. Hindi siya pwedeng magmaneho, walang lisensya. So, ang laki ng danyo. Si ma'am ang Laguna, provincial.
Sabi mo, Santa Rosa. Laguna, silang dalawa po.
Yan, Laguna.
Kami po, regional, regional
Ikaw?
Ako po ang chef, ang hepe sa Consumer Protection ng region.
ano din.
Ah, ikaw talaga.
Kayo ang kausap ko kanina.
Ikaw talaga, ano. Pag na-address natin to, maaalarma na yung ibang dealer. Brother,
Sir,
asan manager nyo?
outlet lang kami, sir, sa Cabuyao, sir.
Hindi, yung tao dito.
Kami, sir.
Oh. Brother, sino yung nakakausap mo dito?
Yung ano po nila, yung babae na isa.
Yung babae daw. Pakitawag. Rider, sino nakakausap mo?
<laughs>
Ma'am, good afternoon. Ito, kliyente nyo.
Oo.
Namumukhaan mo?
So, sir, customer ko yan.
Customer mo. Bumili ng motorsiklo sa inyo. Cash, hulugan.
Installment, sir.
Hmm. Galing ito sa inyo.
Yes po, sir. Certification, sir.
Hmm, certification. Yung motorsiklo dito galing. Kayo ang nag-release.
Opo, sir, brand new yun.
Brand new. Kasama ko yung taga D T I. Si A R D, si Ma'am Rebelen Cortez.
Cortez. Magandang hapon.
Si Brother uh, Noli Manalo.
Good afternoon.
At si Ma'am from Provincial,
Maria Clara.
Maria Clara. Oh.
Roland po.
Alam mo ba kapatid na illegal magmaneho ng hindi rehistrado?
Oo, sir.
Alam mo. Pero yung kanyang motorsiklo, nung i-release ninyo, rehistrado hindi?
For registration po yun, sir, kasi brand new pa yun.
For registration.
Oo.
Hmm. Ma'am, alam ni ma'am na illegal imaneho ang motorsiklo, ang sasakyan na walang rehistro. Alam nila. At may binigay pa kayong document na pinanghahawakan ng customer na valid ito hanggang August sixteen. Eh nahuli siya. Pinagmumulta ng L T O ng sampung libo. Ano ang polisiya ng inyong opisina para sa kanya?
Actually, sir, yung certification namin, sir, kasi ano yan, sir, eh. Ah, ang ano kasi sa amin sa L T O, seven days po upon release ng motor. Halimbawa, na Opo.
Seven days upon release.
Ang ano, certification siya, sir, na ano, na yung certification namin, every week po siya dapat ibibigay namin.
Yun ang arrangement niyo. So every week nagbibigay kayo ng certification.
Yes po. Yes po, sir. Kasi wala pa kasi, by process pa po yung ano.
Kunwari, kunwari binigyan mo siya ng certification, hindi pa lumabas ang rehistro, magbibigay ka uli.
Yes. Yes, sir.
Good for one week uli.
One week, sir.
One week ng one week. Pero kapatid, malinaw naman sa'yo. Illegal imaneho ang sasakyan na walang rehistro. Sa madaling salita, kung ang responsibility ninyo bilang dealer ay ginagampanan ninyo, hindi siya mahuhuli ng L T O, hindi siya mapagmumulta ng sampung libo. Lumabas na ba ang rehistro?
Meron na po. May O R C R na po.
Nung nahuli ka na.
Ah, oo, ni-request ko po sa kanila.
Nalaman nila na nahuli ka.
Opo. May picture pa po si ma'am dyan eh.
After nung mahuli ka, nireport mo.
Opo. Ni-request ko po.
Tapos bumilang na ilang araw,
Ah, tatlong araw lang po ata.
narehistro. Ba't ganun? Nung nahuli siya, saka pa kayo kumilos.
Hindi naman hawak namin yun, sir, kasi sa L T O naman yun na napapasa, sir.
Registration kasi namin yun, sir.
Kapatid, ma'am, yan yung problema eh. Hindi ko sinasabing kayo ha. Kasi hindi ko pa nakita yung documents eh. Isinasangkala ng ibang dealers yung L T O.
Oo.
Gusto ko sabihin sa inyo kapatid, kahit magpabale-balentong ka, hindi lalabas ang rehistro kung hindi nakumpleto ang documents. Oh. Eh samantalang after one month, nung nahuli siya, saka ninyo inasikaso after three days.
Ngayon, kasama ko si Ma'am, Assistant Regional Director ng D T I, si Ma'am Cortez, at saka si Sir Manalo, D T I. Ang mandato ng D T I, Consumer Protection. Pero dahil sa mali ninyong practice, pasensya, nawala ng protection ito. At ito ay uh, July seven, August seven, mahigit isang buwan ka nang walang trabaho.
Ano po apelyido po?
Mahigit sa...
Apelyido?
Sandali, mahigit isang buwan na siyang walang trabaho bilang truck driver. Hmm. Kung, ma'am, kaya ni-request ko ang inyong uh, presence para maipakita po agad sa inyo yung problema. Kung hindi ninyo nirelease ang motorsiklo, kahit magpilit siya, hindi nyo nirelease kasi hindi rehistrado. Hindi siya mahuli ng L T O, hindi siya mapagmulta ng sampung libo, hindi siya mapapatigil sa kanyang hanap buhay bilang truck driver. Ay July seven siya nahuli. August seven, isang buwan. Ay August ano ngayon?
nineteen.
nineteen. So, one month and twelve days na siyang walang hanap buhay. Kaya kapatid, wala naman tayong personalan. Hindi ko naman kayo kilala para, para abusuhin o gipitin.
Yes, sir.
Isinama ko ang D T I para makita nila yung problema. At sila yung aaksyon laban sa inyong opisina.
Yes, sir.
Gagampanan lang nila yung kanilang mandato. Ako naman, wala sa position, ma'am, na utusan sila, bayaran ninyo yung sampung libo. Bayaran ninyo yung, yung nawalang kita sa kanyang hanap buhay. Wala ako sa position eh. Kasi bilang congressman, hindi naman ito trabaho ng congressman. Yung advokasya lang natin, pinagpapatuloy. So, by the way, for your information, tumawag po ako kay Asec Nograles. Nasabi ko, kailangan ko yung inyong tulong para ma-address ito. At uh, nakakatuwa naman, tumawag ako ng alas nuwebe, alas diyes. Tumawag na agad kayo. Eh, pasensya po, ano? Public service. Si ma'am from uh, regional office. Si ma'am, ang layo ng pinanggalingan mo.
Siya.
Provincial office. Itong dalawa na to. Ay sabi ko naman sa inyo, isa lang naman ang kasalanan ninyong apat.
Pumasok kayo sa ahensya ng pamahalaan. Kasi kung hindi kayo pumasok sa ahensya ng pamahalaan, eh, hindi ko kayo maabala. Kasi mahirap po sa parte ko na ang dami nang humingi ng tulong. Kung action na ako to, gagawa pa ako ng black and white. Ang dami namin trabaho. Baka next month ko pa magawa. Ito pong documents, ibibigay ko ito sa inyo at uh, kayo nang bahala sa dealer kung ano yung dapat ninyong gawin. Pero siyempre, kailangan may due process.
Yes po.
Bagamat, bagamat malinaw sa ating paghaharap na na perwisyo yung kapatid nating rider, yung kanyang hanap buhay na apektuhan, hindi naman sapat ito na automatically paparusahan ninyo. Tama po ba?
Yes, opo, tama. May proseso po, opo, may proseso po tayo.
May due process. Pagpapaliwanagin ninyo.
Yes po.
O, kayo naman kapatid, pagpapaliwanagin pa ng D T I eh. No? Then, doon pa lang magbabase sila. Pero hindi naman ako husgado, sigurado ako, mapaparusahan kayo ng D T I. Oo. Kasi ang ebidensya, yung motorsiklo, yung ticket ng L T O, at yung ibinigay niyong papel, patunay na talagang pinapaasa ninyo ang customer na pwede niyang imaneho. Hindi naman talaga po. Magkano kinikita mo isang araw?
Ah, depende po kasi sir, kasi per biyahe po kami eh.
Per biyahe. Magkano isang biyahe?
Ah, four fifty.
four fifty. Sabihin natin five hundred. fifteen thousand sa isang buwan. Tapos yung twelve days, parang kalahating buwan eh, no? More or less nineteen thousand o eighteen thousand plus ten thousand, Brother Jerry. Almost thirty thousand ang danyos dito. Ito, um, tatawag ako sa kay Chairman ng One Rider Party List at kay Congressman Rodge Gutierrez, no? Ire-request ko kapatid sa sa One Rider Party List yung sampung libo dahil hindi mo kasalanan, ire-request ko sa One Rider Party List, ibigay sa'yo para matubos mo na yung lisensya. Yung one thousand five hundred, dahil ikaw ay tunay na may pagkakasala doon, ikaw nang bahala doon.
Apo.
Tapos, ipakwenta mo sa opisina Ilang araw kang absent, magkano ang rate mo, i-request natin, Brother Jerry, sa chairman ng One Rider Party List, doon sa partner ko, kay Congressman Gutierrez. Kasi, hindi ako basta pwedeng mag-decide. Pero sisiguraduhin ko sa'yo, pag naiparating natin ito sa kanila, eh, solve yung problema mo. Okay? No. Kailan mo maisasubmit sa amin yung kwentada ng sweldo mo na nawala dahil sa pagliban mo? Itong week na to.
Opo.
Oh. Oh. So, ma'am, itong documents na to, ibibigay ko sa inyo. Tapos yung contact number mo, mag-usap kayo. No. Kasi, hindi pwedeng magiging one-sided sila.
Yes, opo.
May papel na tayo, pero may tinatawag tayo, kapatid, na due process. Mag-iimbestiga sila, pasasagutin kayo, at doon sila magkakaroon ng resolution kung paano kayo papanagutin. Okay? Oo. So, salamat ma'am ha.
Opo.
Pakisabi kay Asec Nograles, umpisa pa lang to.
Yes po.
<laughs>
No? Oo.
Baka marami nagsusunod.
Oo, sigurado yan.
Marami pang susunod.
Oo nga po.
Maiwanan ko kayo
Yes.
Okay.
at saka yung rider.
Apa.
Tapos, kumbaga sa investigation, magsimula na kayo.
Opo, ngayon po.
Yes, ngayon din po. Ngayon.
Taga saan ka, brother?
Ah, Negros po.
Negros.
Oh,
Ang pamilya mo, nasan?
Doon din po sa probinsya.
Nasa Negros. O sige, di, bilisan mo yung pakwenta ng nawalang hanap, nawalang sweldo mo. Para mamaya lang i-discuss ko sa One Rider Party List to. Pag nasubmit mo yung gusto kong may submit mo, eh di bukas, may pera ka na. Okay? So ma'am,
yes.
Iwanan na.
bahala na kayo.
Yes po, yes.
Salamat po sa inyo.
Thank you din po.
Salamat din.
At uh, tatawag na lang kay Asec Nograles.
Ah, okay.
No?
Magre-report din po kami kay Thank
Salamat po. O sige, picture tayo. Dito, dito.
Parang against the light.
O, dito, dito.
Yan.
Ah, dito.
Yan.
Rider, sumama ka na dito.
Sige po.
Ka dito, sir. Sama ka dito, halika.
Opo.
Sumama ka dito.
Dito ka. Yan.
Ngayon pa lang, solve na ang problema mo. O, thumbs up po. O, ito lang.
Yan tayo.
Ma'am, picture tayo, ma'am.
Oo, Kong. Tinitignan ko yung ano mo, yung vlog mo, Kong.
Gustong gusto ko nagpapapicture sa kakampi. Oh, brother, halika.
Kami ni Kong.
Yan.
O, kami muna ni uh, partner.
Sinishake hands ko si Kong. Okay, thank you.
Dito tayo. Brother, sir, ma'am. Umpisa pa lang to.
Parang nyo lang ako. At uh, magseset.
Brother Jerry, si partner, si Brother Nolly, taga-regional.
Ah.
Siya ang head ng Consumers Protection sa regional.
Hmm.
Kaya yung kung hindi tayo makapagmerienda at halo-halo ngayon, may kasunod pa. Parang nagulangan ko sila eh. Dapat bago tayo nag-proceed pala dito, nagmerienda na, no?
Okay lang, Kong.
Hindi, strategy yun eh. Oh, pero naisip ko dahil marami pa tayong i-resolve na problema, eh kaya okay lang.
O, hindi lang ngayon.
Marami pang time.
Malimit tayo magkikita, Kong.
Opo.
Sunod-sunod na to.
May lakad pa kami.
Ah, Kong, thank you.
Sige, Kong. Kong, number mo ba yung personal number mo yan?
Personal.
Sige.
Papapic
Kayo na.
Pwede ba pa picture?
Oh, halika.
papapicture din sila. <laughs>
Basta yung problema, ha? Mm. Oh, doon.
Thank you po, sir.
Salamat, bro. Okay.
Ano lang namin, sir, eh, iangat lang namin sa taas yung ano.
Eh, akyat nyo sa taas.
Para ano nyo, kasi kami, ano lang kami, empleyado lang naman kami.
Alam ko naman, alam ko naman na kayo sumusunod lang. Okay, bahala na kayo sa kanila.
Kasi po, thank you po.
Okay, brothers. Brother, ma'am.
Ingat, ingat. Ingat, Kong.
Sir, thank you.
Oh, bukas ha.
Sige po.
Pagka hindi mo agad na-submit yung requirement ko, ikaw, Brother Jerry, pag hindi na-submit niya yung requirement natin, wala na ang problema sa atin. Ha? At habang hindi mo natutubos ang lisensya mo, huwag kang magmaneho. Kasi itinuturing ng batas na ikaw ay driving without license. Kasi sobrang isang buwan na yung pagkahuli sa'yo. Eh halimbawa, mahuli ka bukas. Hindi kita kayang tulungan doon. Hmm. Malinaw sa'yo. O sige, bukas ha.
Sige po. Sige po.
Maswerte nga, Brother Matt. Kung may dala tayong cash, bayad na to. No? Kasi sigurado naman ako, i-approve ni Chairman eh, ng One Rider Party List. Oh, galante yun eh. Ay si Brother, uh, si Cong Rodge Gutierrez, kapareho natin, mayabang yun eh, no? Bigay agad. Then, after few minutes, kamutulo. Di ba? Hindi, sigurado approve to. Okay.
Sige po.